Ayun, what's up mga Harabas? Kamusta po kayong lahat? Sa episode na to ay ang Team Harabas po ay tutulong para gumawa ng kitang para sa ating bangkang si Raptor. So meron po akong full explanation ng mga pangyayari kung bakit po tayo nag-arrive sa decision na baguhin si Raptor mula bangkang pangkaskasan into bangkang pangkitangan. At dadalhin po natin sa medyo malayo-layong area, ano? Sa medyo malayo-layong karagatan. So kung gusto niyo pong malaman ang dahilan kung bakit po. So by the way, ano po, ano, yung na-dissolve na po yung mga member natin sa Team Raptor. So bali currently po wala siyang ano, wala pa po kaming mga bagong kapalit. So naghahanap pa po kami ng mga taong sasampa, pero konti na lang. Kasi po sa kitangan konti lang yung kailangan. So kung gusto niyo pong malaman yung explanation kung bakit dissolve na yung grupo natin, ano. So puntahan niyo po sa I Am Harabas channel. So nandun po yung explanation ko. So ayoko na lang ulitin kasi medyo mahaba-haba po yung mga sinabi ko doon, ano. Eh, anyway, ngayon po papunta ako doon sa bukid. So sinimulan na po namin yung kahapon, yung pamimili at paggawa ng kitang. So kaya nga lang hindi pa po tapos. So mga 3 araw po yun matatapos dahil marami-raming kitang po yung ano natin gagawin. Dahil syempre kailangan natin maraming kitang para sulit yung pagdayo natin. Kasi laki ni Raptor, 'di ba? Tapos konting kitang lang eh baka malugi tayo. So kaya yun, pupunta po tayo doon ngayon. Tulong po ang Team Harabas para matapos ng mas maaga. So kita-kita tayo po pag doon na tayo sa ano, sa bukid. Yun, ito na, ito na, ito na. Gawaan na.
Gawan tayo ng
Gumagawa ba kayo o tumatagay kayo? Parang ano yan.
Kanto boss, ilaw boss, panggan sa lubid, pang pa, ano po, ganyan no?
<laughs> Moron. Pangsunog.
Pangsunog para hindi bugas sa magbusalsal.
Ayun.
Yan.
Siyempre dito si Cute Boy. Sir Bugs. Ipman. Pinggoy, yung Team Raptor. At si Nonoy, The Lone Ranger. <laughs> Ayun, oh.
Pangapat na to, boss.
Ang tanging natira, si Nonoy Bagwis. So ito po yung mga Kitangan na gagawin, mga harabas. Ano yung gaano karaming rolyo ng lubid yan. So, gumagawa po tayo ng ano,
Yung ganito ako.
ng kitang dilubid o palangre.
Itang dilubi.
Yung tawag na iba, palangre. Yan yung po kung gaano kalalaki ang ating mga sima.
Oo, mga ganyan, dito na ko lang sunog.
So, hindi po basta-bastang isda yung target natin kasi ganito kalalaki yung sima natin. Pang tuna.
Ito isang ganyan na ano na basahan, no?
Pang tuna to eh, pangawil ng tuna.
Ay.
Yan yung po kung gaano karami.
Nandiyan mo isa bag.
Isang kasa pa lang to, no, yun, oh.
O, isang kasap lang yan.
Isang kasa. Ayan po karami. Yun.
Nagtulong-tulungan na. Ang Team Harabas at saka Team Raptor.
Yun.
Para madaling matapos.
Yun.
Para madaling makalis. Para makanap buhay ng mga karabas. Eh, ilang buwan na rin nakano eh.
Tama, tama.
Tambay si Raptor eh.
Tagal na rin ang bakante, no?
Matagal ang bakante.
Yan, ganyan, oy.
Yan, yan.
Ba't itim na, noy, ang ano?
Sinusunog parang
Ay, goy.
ilong.
Itim ng ilaw.
Isakto nyo nga doon sa itim na ano nyo.
<laughs>
Takpan ko ilong ko eh, puro agaw na eh.
Oh.
Di ko.
Kagabi, tinusok ni Pigo yung ilong niya.
Itim.
Itim ang daliri niya eh. Inarbon na eh.
Iya mo. Ito yan.
Ayun. So, mamaya, explain natin kung ano-ano yung mga yan. Para, ano. Tapos magluluto daw si cute boy ng merenda. Ikaw boy, magluto, boy?
Uy! Uy! Ayos na.
Ha? <laughs> Ewan ko.
Ayos na.
<laughs> Ikaw magluto merenda natin, maya?
Depende kung anong ano.
Depende.
Harabas, ganito pa rin tayo.
Kailang sima ka na, Bags?
5 na tayo.
Uy, ayos na. Paanim na yan.
Thank you kay Nunoy. Natuto akong maganto.
Yun.
Tinuruan niya kami ng ganito mga harabas eh, mga ganito sa lapit. Madali lang rin pala.
Pag natutunan mo, no?
Pag natutunan. Madali lang.
Dami pa yan, no? Nakunti na lang, oh. Kaya, pangalawa.
Kung ano lang daw. Pangalawang box na mga karabas.
Yun yung unang box, kalahati. Mahigit. Dami-dami pa, Bags. 800 pa.
Dahil pa yun.
Hindi pa nabukasan itong iba. Baka naman nasunog. Ay, nako. Sakit sa likod din. Pero ayos lang.
Ngayon naman, gagawa po tayo ng ano, ng pinakabuya. Gawin natin ito.
So itong mga ano kasi, itong kitang natin, merong, syempre merong buya yan. Para every 30 na sima, isang buya. Para kung sakali na bawa sumabit, talagang hindi maiwasan yung mga harabas. Pag sumabit sa ilalim yung kitang, yung buya na yon, yung kitang na yon, tali na lang yun sa ano, sa bangka. Patakbuhin yung bangka, putulin na yon. So pag naputol ba, kung sakali maputol, ang kukunin natin yung next na buya. Kasi sigurado kadugtong niya yon. O, yung buya na yun. Para kumbaga kahit na magkanda putol-putol, hindi mawawala yung ano natin. Hindi mawawala yung ating kitang. So imagine niyo kung ang ating buya ay dalawa lang. Example, ito yung ating kitang sa ilalim. Ang buya dito sa dulo, kabilang dulo rin buya. Pag dito banda sumabit, hinila natin, naputol. So may naiwan na ito, ganyan kahaba. Let's say mga ano yan, mga 100 meters, ay mga 200 meters. Tapos pinunta natin tong next na buya, hinila natin to, binatak natin dito, naputol uli. Di maiwan yung buya, yung ating kitang sa gitna. So pero kung may mga buya-buya rin dito, once na maputol yan dyan, maputol dyan, maputol dyan, walang problema kasi makukuha, mariretrieve pa rin natin siya. So yun po yung importansya ng buya natin. Sukatin natin ito daw, sabi ni Nunoy, kalahati. Nunoy ang ating maestro ngayon eh. Siya kasi yung may experience sa kitangan. Tingnan sa gitna to. Ito yung sukat. Isang buya kasi tatlo. Tatlong tapal. So itong isang parte na to, dalawa to. Yan.
Isa pa. Tatlo daw eh. Sinukat na, hindi pa rin pantay ayaw. <laughs> Sinukat mo at lahat. Luko. <laughs> Oh. Inis.
Giyatin pagit kunti.
Giyatin pagit konti. Hindi. Dahil na sa tape na ganyan. Yan ito. Apat siguro, apat. Kailanganin pag tatlo lang. Si ano pa yan eh. Mayuyupi pa eh. Si Nonoy pala at si Pinggoy. Umalis. Dahil naghahanap sila ng ano, ng tao. Kasi po wala kaming tao eh. Ano na lang, ang kulang na lang ay dalawa. Dalawang tao na lang kulang. So may kakausapin daw siya dun sa kabilang barangay. Tanungin niya kung available. Yun daw ay may experience talaga sa kitangan. Kasi ang kailangan po talaga ay may experience na. Lakas ng amihan eh.
Bilang lakas na ako.
Biglang lumakas eh. May nagplano maglaot. Eh, bago kayo maglaot, maghinto na yan. Ilang araw lang yan. One down. So 20 po. One down. 20 buya. Gagawin natin na ganito. Bas pasa. Dito tali yung ating lubid. Okay. One down. Ito nanganin pagid ay.
Yun.
Ano, import oh.
Ito na ang import.
Import from Mindanao.
Tagasunog. <laughs>
From Mindanao.
Ito na import natin.
From Mindanao.
Sunog na.
Gawa na ng moron.
Ay, sunog na.
Sunod na.
Magdamag.
Sama na naman.
Uy!
Palara.
Ayun! Ay, kinuha yung ating ano.
Wala, wala.
Hindi ko mo ano.
Yung namin kagabi. Ay, yung bags.
Foil, may foil ba dyan?
Nilubog na naman.
Ubus na nga.
Ano?
Sabi-sabi, eh, palara ko. Wala rin. Ala rito.
Lalo namin yung dami nyo kinuha.
Promise pa eh. Promise. Oh.
Promise pa.
Promise pa.
Kalimutan na.
Ito lang si Onyo, nakalimutan mo na.
Paspas eh, kaya nakalimutan eh. Madulas-dulas na yan.
Tagbag. Pugi ito isang ito, pantay-pantay ah. Hindi kayo naglabas niyo? Yok. Hindi kayo naglabas?
Wala.
Yun.
Kailangan na panilagyan ng pwede mo.
Yun, wala.
Pakiyaw mo yan, pakiyaw ko to.
Hindi siguro ba rin nag-eh? Ayaw niyo kagabi na ako, bago lang yan.
Parang sinabi mo bag sa pakyaw ko tong styro ah. Rami-rami ito.
Kaya mo yan ah.
Saan?
Wala pa rin.
20 pirasong ito oh. Dalawa pa lang oh.
Oh, dami na.
Hmm.
Kaya pala kalaki yan, sabi niya na, Nonoy.
Ha?
Kaya daw yan.
Oo.
Kasi ngayon, masarap na.
Sarapan yok no?
Oo. Maganda yan. Ilang ano nililigaw daw?
60.
Di pa.
Oo. Kaya no?
Ay, kaya yan.
Pasok na pasok na.
Ano yan?
Pasok na pasok yan, no?
Laki yan.
Madaliin ko na nga. Pakiawan ko pala to.
Meron pang suka-suka to.
Akin pala to.
Suka-suka to.
Hmm. Two down. Malakasan to. 18 na lang.
Tawa-tawa ka dyan. Isang tumpok pa yan, oh.
Pakiyaw niya.
Pakyaw pala to? Ay, ito lang. Ayos na lang oh.
Uy, paubos yan mo na. Paubos na mo. Oh. <laughs>
Konti na lang pala yan, oh.
Ito. Ilan pa tayo? Ilang box ba?
Ilang box pa kaya yan?
Ewan.
Sawa.
Paniro sa akin. Lapad eh. <laughs>
Buntay ko muna to ha, sagabal sa akin.
Gawa tayo ng ano? Muron. Oh, na.
Tambak na yung ano sa ilalim mo.
<laughs> Andun sa view.
Kalaglag.
Doon na naipon. Haro.
Pugi-pugi yung muron mo ah.
Sa una lang yan, mamaya yan.
Ilaw kaya yan.
Amus-amusin yan. Ilaw yan. Mamaya ito amus-amusin. Ay, may pasawsaw dito. Lalagyan ko pa yan. Eh, dito.
<laughs> Wala pa krudo. Wala pa yan bro.
Yun, kalde. Kaya.
Sunog na.
Lipat mo dito, ano pre?
Ako, para balik na sa ulit.
Against the light pre.
Lapad, Brad. Ha? Dito, dito ka.
Against the light.
Yan.
Yun.
Lukubra eh. <laughs> Hindi, lukubra.
Oh, ano eh, ano.
Abaw! Dapat pala mo, saktong alis mo, no? Bili merinda, no?
Aroy.
Ay, wala.
Libre ka ba?
<laughs> Sorry ka ba?
Come on.
Pwede mo lang magsibat. Yung meron dito, oh. May ano?
Saan?
Ito eh.
Bibe. Oh, burger yun ah.
Burger?
Bibe.
Burger? O sige, pwede yun. Lagi tayo magluto, ano?
Talagang kung cheeseburger. Ako na ang bala magluto. Ah. <laughs>
Oh, tama. Yan, luto na Raymond. Magkano, Raymond?
Luto na yon.
50.
Kaya nga. Yun nga ang luto niya.
Ito mo.
Ito din yan dito. Niluto niya doon. Amo na. 1, 2, 3, 4, 5.
Video ko doon, ikaw magluto.
O, lima tayo. Sama si Tatang. Anim. Oh.
Sabihin niyo kung anong flavor.
Ba't, uy.
Flavor pa.
Iba-iba yun.
May
May flavor yan?
Oo.
flavor pa.
Yung masarap ka mo eh.
Sige, sige.
One, hot sauce mo na.
Ah. Sige, pre.
2, 4, 6, 6.
Mon.
Merinda, merinda. Dumating na si cute boy. Nyok.
Uy.
Uy, nagluto na si ano yun.
Ito agad?
Uy, luto agad ah.
Bilis, no?
Ano yan?
May mga...
Uy! Bili na na to.
Gaupo lang abi ako dito, wala ako dyan.
Meron eh.
Ayan.
Yun.
Sarap ng luto ni Limon.
Okay.
Gagayak ako ng ano eh,
Yun.
Bilis.
ng...
Labis na labis.
May ano pa dyan, may soft drinks.
This ba yun?
Mga karabas, gagayak ako ng kama eh, kama. Gagawa ako ng mga kama. Naks na. Kama ng sili. Para sa tag-ulan may mapitas-pitas tayo sili ah.
Taniman.
Ano man? Kama ng sili.
Ibang tawag i-plat.
Oo, plat. Yun yung tawag nila tatay, plat. Pero bed pala. Kasi plat, plat, plat lang eh. Ang aking bed, pag ganun pabundok. Tapos lagyan ng silupin. Aroy, ganda.
Damo do. Damo.
Gitu.
Pakita natin yung Team Ilog.
Dalawang subo lang bagsa. <laughs> Dalawang kagat lang yan eh, oh.
Do hindi nagpunta sa punsyonan kanina eh, no? <laughs>
Katatlong balik. So na agad.
Ako dahil saglit lang lusawin yun.
Sulit ang bayad per plato ay no. Ulit. Bag.
Kami ni Edit short, wala kami ng kanin-kanin eh. Dami kanin sa bahay. <laughs> Ulam lang, minakbakan namin, dalawang balik. Bago mag-uwi sa bahay, dito ka magkain ng kanin. Oh, may ulam uli. <laughs>
Ay, mga karabas. Ay, ginabi na kami.
Oo.
Oo.
Ano yun naman, Rim?
Hmm?
Ay!
Bisa mo man!
Ay,
Dagdag naman tayo.
<laughs>
grabe naman. Nag-refill na agad eh. <laughs>
Wala nagatulong sa ano, pero nagatulong sa ano. <laughs>
Wow. Ayun oh.
Ayun oh.
Ito matindi talaga. Itong salarin ng lahat eh.
Jake Cyrus.
Nagyaya kasi.
Jake Cyrus.
Nagyaya talaga. Grabe itong tao na to. <laughs> Mga karabas, balikan niyo yung episode. Ano episode yun, Brad? Parang 6?
So, 6 ata.
6, 5, ganon.
Jake Cyrus.
Kainuman na agad namin yan. O, di ba?
Unang vlog niya yun eh.
Unang-una pa lang. Pati si Kino. Shoutout kay Kino, di ba? Pulis na ngayon.
Yung ating kubo eh.
Doon yung sa likod.
Oo, punong-puno ng sinampa. <laughs>
Ngayon manok. Kulungan ng manok. Oh, ayan. Dito
Na sa ayos natin lahat mga karabas ng talagang pulido.
yun. Si Harabe, maestro talaga dyan.
Oh, pulido. Di ba, Dads?
Oh.
Si Unyok wala masyadong ginagawa eh.
Kanina pa.
Wala yan.
Kanina pa dito yan.
Wala yan. Wala yan. Wala yan.
Patambay-tambay eh.
Nung nakita niya may kamera, bumalat eh.
Kararating lang. Kararating lang yan.
Okay.
Ngayon lang, you know.
Na-overtime mga karabas eh. Siyempre, may konting reward, di ba? Eh, simpleng jamming lang. So yun, thank you so much sa panonood at abangan nyo po kung saan tayo magpapalaot mga karabas. Hindi ko pa binabanggit kung saan tayo maglalaot after few days. So pag hindi nyo po ako nakita sa Facebook ng ilang araw, eh, mag-isip kayo kung nasaan kami. So, thank you so much sa panonood. Ingat po kayo lahat. God bless.